Alright mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV. Ayan, mainit ang usapin ngayon sa social media. <laughs> Itong sinabi ng anak niya na si Bratinela, mga kababayan. Nako, pasabog na naman to ha. Talagang sinasakyan itong mag-ama, itong mundo ng social media ngayon. Nako, bibiyakin natin to ngayong araw at oras na ito. Nako, mga kapatid, sabi ko sa inyo, mga kababayan ko, once and for all, yang pamilya Duterte, best actor at best actress yan. Kung mayroong PAMAS Award, mga kababayan ko, overall champion yan. Ang galing magpasakay ng Pilipino niyan, mga kababayan ko. Pero, mga kapatid, kaya bibiyakin natin yan at ayoko nang maulit yung ginawa nila noong 2016 sa taong bayan. Mga kapatid, kaya sabi ko nga sa inyo, medyo mainit itong sasabihin ko at mainit na mainit pa. Pero hindi ko na patatagalin. Gusto ko muna ipanood sa inyo itong video. Talagang kung <laughs> pang-PAMAS Award tong mga Juptananes na to eh. <laughs> Eto, let's do this. Panoorin natin to.
Actor daw ang performance ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Quadcom hearing ayon mismo yan sa kanyang anak
Ang ganda ng diversionary tactics eh. Narinig nyo ba yun? Pang best actor daw ang drama. <laughs> Best actor ba talaga? Oh, nako mga kapatid. O meron kayong meron kayong tinatawag nito na script na kaya kailangan tawagin. <laughs> O to, panoorin natin. Best actor daw si Duterte sa Quadcom Committee hearing. <laughs> Ayun, bigyan natin to ng hustisya. <laughs> Tuloy.
na si Vice President Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Anyway, maraming salamat sa TV5 ha.
Lo,
Lo naman ah. Pang best actor pala yung bitawan ng mga punchline ni Duterte. Lo naman ah. <laughs> Kung si Bratinela, Shiminimet, <laughs> ito naman si Lo naman ah. <laughs> Pucha. <laughs> Nagta-Thailand na, Thailander na pala ngayon si Duterte, mga kababayan. <laughs> Alam mo, natawa ko eh. <laughs> Lo, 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 man, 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 ah. <laughs> Tuloy. Sige, tuloy natin.
Ang panggigigil ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa House Quad Committee hearing at ang
Ang panggigigil daw.
mga pangaamba niya kasunod ng mga
<laughs> Pangaamba.
dramang yan sa Kamara, sabi ni Vice President Sara Duterte, pang-best actor ang kanyang ama.
<laughs> Pang-best actor ang kanyang ama. Okay, mga kababayan ko, no? Paliwanag natin to. <laughs> Isang malaking kalokohan na naman ang binibitawan ni Inday Sara eh. Ano ba yan, Day? Yung bitaw mo, para lang mapagtakpan yung ADHD ng tatay mo. <laughs> Kailangan mo sabihin pang best actor. Putya, ang daming camera sa Quadcom. <laughs> Nais pang gumamit ng punchline. <laughs> Sa totoo lang ha. Nais pang gumamit ng punchline. Ako kasi mga kababayan ko, straight to the point, mga kababayan ko. Alam nyo, kitang-kita dito na pikon na pikon na pikon itong si Rodrigo kay Trillanes. Totoo! Pikon na pikon! Mga kababayan ko, <laughs> lagi bad trip to si Duterte kay Trillanes pag pinag-uusapan yung account at pera niya sa bangko. <laughs> Di ba? Mga kababayan, pikon na pikon siya lagi dyan. Ngayon, the main question ko dito, bakit napipikon si Duterte kapag pinag-uusapan yung pera niya sa bangko? Oh, di ba? Mapapaisip kayo eh, bakit pikon na pikon? Number one, punta muna tayo doon, mga kapatid. Sara Duterte pilit na idinadivert sa pagiging best actor ng kanyang ama yung issue ng tungkol sa pera sa bangko ni Digong. Natatandaan nyo mga kababayan ko, sabi ni Duterte nung nakaraan sa quad sa isang press con. Magaling lang si Duterte sa press con eh. Kaya-kaya niya paikutin yung mga media sa press con. Sinasabi ni Digong, wala akong pera, di ako maka-attend, bigyan niyo ako. Putya, ngayon pala no, napag-usapan na yung tungkol sa pera sa bangko niya. Putya, may pera ka na. 'Di ba? May pera ka na, may pantustos ka na sa palipad mo na sa puntang Congress. Ngalngal ka ng ngalngal sa social media na wala kang pera. Putya, ngayon may pera ka. Ngayon, to the rescue na naman tong si anak, mga kababayan ko. Siyempre, to the rescue. Ngayon, ang sasabihin niya, mga kababayan ko, ngayon sasabihin niya, best actor ang iyong ama. No, it's not about best actor eh. Alam nyo, sa totoo lang, binibigyan <laughs> lang to si Duterte ng limelight ni Inday para makalusot doon <laughs> sa nangyaring kumbaga nangyaring inasal ni Duterte sa Quadcom. Na inasal niya talagang pambabastos. Tignan mo ha, tignan mo to. Oh, sige. Pakita natin ha, pakita natin. Oh, ayan oh. Oh.
At
Ito, naulitin natin. Oh, di ba? Oh, tingnan niyo mabuti.
ang panggigigil ni dating
Oh. <laughs> Di ba?
Alam mo, kitang-kita eh. Alam mo si Digong, kung kilala niyo yan sa noong 2016, hindi ganyan si Duterte na pikon na ganyan, yung tatayo namang aamba. Alam mo kung malakas pa to si Duterte, kung may hawak lang na baril to, na baril niya na si Trillanes kung nagkataon dyan. <laughs> Sa sobrang galit niya. <laughs> Di ba? <laughs> Kung papansinin niyo, yung reaction din yung nasa likod niya, mga kababayan. Mapakita ko lang ha. Mapakita ko lang po sa mga kababayan natin. Tingnan nyo to ha. Tingnan nyo, oh. <laughs> Nakikita nyo ba yung reaction ng mga tao? Tawa ng tawa. Tingnan mo. <laughs> Kasi nga, this is the first time na nakita nila itong si Duterte na nag-asal bata, mga kababayan ko. No, mga kapatid, nakulang na lang eh, bumalik sa pagkabata ito si Tanda. Nakita niyo yung reaction ng tao? <laughs> Lu ka, lu ka. <laughs> Tuloy, oh, tingnan niyo ha.
Pangulong Rodrigo Duterte sa House Quad Committee hearing at
'Di ba? Tingnan niyo to.
ang mga pangangamba
Oh, pang-aamba niya ng ganun. Tingnan mo yung galawan ni Duterte, mga kababayan ko. Hindi pang best actor, mga kababayan ko. Pikon si Duterte during that time. Mga kababayan ko, anong sasabihin niyang best actor? Talagang napikon si Digong. Mga kababayan ko, because, eto ha, kwento ko sa inyo ha. Hindi alam ni Duterte, mga kababayan ko, na resource person si Trillanes. Ang kwento ha, papakita ko sa inyo. Ang kwento, papakikwento ko. Si Trillanes nangangampanya sa Caloocan. Umiikot sa lugar namin. Ngayon, nasa Hong Kong kasi ako during that time, mga kababayan ko. Kausap ko si Mayor during that time, mga kababayan ko. Sabi niya sa akin noon, pupunta ako sa Quadcom hearing. Oh, sabi ko, oh, buti Mayor, resource person ka. Sabi niya, oo, resource person ako. Pero, titingnan natin kung kakayanin pa ako during that time. Sabi niya, eh sige. Etong matanda na to, nambabastos na pala dun sa hearing. Eto na, mga kababayan ko. <laughs> Inilabas ng Kongreso ang bigating pantabla kay Duterte. Kaya itong si Digong nagwala, nag-init, mga kababayan ko. Sa sobrang gigil ni Duterte, mga kababayan ko, pumutok ang galit. Ayan ang nangyari, mga kababayan. O, ayun, naintindihan nyo na kung bakit, ha? O, di ba? Kita nyo?
Diyan pa lang sa pag-aamba niya eh. Halatang halata mo na na talaga. <laughs> Hindi pang ano, hindi basta-basta. Kumbaga talaga merong sakit yan si Dutz. Tuloy.
Niya. Kasunod ng mga dramang yan sa Kamara, sabi ni Vice President Sara Duterte, pang-best actor ang kanyang ama.
<laughs> Best actor po. Tsa, ano ba naman to? Tuloy.
I said the best dramatic actor. Sabi niya, you
<laughs> Uy! To the rescue si Inday! Best dramatic actor talaga ang aking ama. <laughs> And you're proud! And you're proud to your dad that your dad is a best actor? <laughs> You're trying hard! <laughs> Copycat! <laughs> Alam mo, sobrang tinatawanan ko itong mga nagaganap dito, <laughs> yung mga pahayag ni Inday. <laughs> Wow ah! Nakapagpa-straight na ng buhok. Uy, confidential fund. <laughs> Alam mo, Sara Duterte, you're trying to divert the story na ginawa ng tatay mo. Kasi unang-una, sinubukan kang iligtas ng tatay mo eh. Diba? Sa totoo lang. Sinubukan kang iligtas ng tatay mo. Sa totoo lang. Kasi baon ka sa lahat ng mga issues na hindi mo na ipaliwanag na confidence sa paggamit ng confidential fund. Ngayon, para mag-eksena ka, mawala ka sa limelight ng camera, ng lente ng mga <laughs> tao, tatay mo lumusot, gumawa ng eksena sa Quadcom para nasa kanya ang atensyon. Oh, di ba? Halatang halata kayo. Di ba? Please comment down below and don't forget to like this video, mga kababayan, ha? Gumawa ng eksena ang tatay niya para matabunan siya. Alam mo, meron niyang ugong-ugong ngayon sa Davao. Davao Save the Queen. Davao Save the Queen ang sinisigaw nila, yung mga DD shits, mga kababayan ko. So it means, mga kababayan ko, they are trying na i-manipulate yung story tungkol dun sa confidential fund para lamang matabunan yung issue mo at di bumaba yung trust rating mo. Tama, mga kababayan ko? Ganyan na nangyayari. So ngayon, to the rescue ka naman din, sabihin mo na ganun, <laughs> best actor yan tatay ko. Na gusto niyang palabasin na uma-acting lang ang tatay niya. No, hindi uma-acting ang tatay mo. Napikon talaga ang tatay mo because nung lumitaw si Trillanes na hindi alam ng tatay mo na meron palang ganyan na eksena, sabi ko sa'yo, nung tinawagan si Trillanes habang nangangampana, habang umiikot sa Caloocan, pumunta si Trillanes para mag-resource person. O ang ending, mga kababayan ko, nagkabulagaan. Nung nagkabulagaan na, ayan na, pumutok ng tuluyan ng galit nung matanda. Tuloy.
have to rate me from 1 to 10. Sabi ko, you're a 12.
<laughs> Oo, over, over ah.
Tuloy.
Kung bakit niya yan nasabi?
Kayo na lang yung umintindi. Nakikita niyo naman sa ginagawa niya eh.
Yo, kita mo mga kababayan ko. Gusto niyang palabasin dito yung tatay niya may ganun. May ganyan na, matanda na, ulyanin na, pikunin na. Yan ang gusto niyang palabasin ngayon sa loob ng media. But suddenly, mga kababayan ko, eh wala kang mauuto dito. <laughs> Hindi kami, di ba? Tuloy.
So, nakikitang-kita.
Ipinaliwanag din ni VP Sara kung bakit bigla siyang sumulpot sa Quadcom at kinausap si Digong noong Miyerkules.
No, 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 no. Hindi yan ang totoo. Hindi yan totoo, ha?
Hindi raw kasi nakikinig ang kanyang ama at hindi kumakain sa gitna ng pagdinig kaya pinagsabihan niya.
Ano? Hindi kumakain sa pagdinig ang kanyang ama. Mga kababayan ko, hindi kumakain, ha? The real story ilalabas natin. Nalaman ni Inday, mga kababayan ko, na tinawagan si Trillanes, mga kapatid, mga kababayan. Dali-daling pumunta itong si Inday. Oh, nalaman niya because meron mga hindi naman maiwasan, may mga achuchuchu dyan. Oh, tawagan si Trillanes, pupuntay na dito. May ganyan-ganyan sa Congress, nalalaman ng mga congressman, may mga aso pa rin ng mga Duterte sa mga kongresista natin. Alam naman natin yan. Nalaman niya na pupunta dahil alam niya, mga kababayan ko, na pag nakita ni Duterte si Trillanes, magwawala itong matanda. At kung ano-ano ang sasabihin, mga kababayan ko. At baka mamaya, dun na atakihin. Ayan ha, o to ha. O to. Bigyan ko kayo ng eksena. Nauna si Inday dumating. Na-late si Trillanes because si Trillanes galing pang North Caloocan, mga kababayan ko, at pumakbo ng Kongreso, mga kapatid, para umattend ng Quadcom hearing, mga kababayan ko. Andun si Inday to comfort his father na di daw kumakain. The truth is, mga kababayan ko, no, baka may masabing hindi maganda yung matanda. Oh, ngayon alam nyo na, mga kababayan. Tuloy.
Noong pumunta si VP
No, ba? Nung hindi may masabing hindi maganda yung matanda. Kasi nga naman, mga kababayan ko, if ever na may masabi yung matanda, nabuking, at nung kung ano-ano sinabi niya, nabirada siya ni Trillanes sa loob, mga kababayan ko, eh may mabanggit itong si ano at maging laban na naman sa matanda. Alam mo, tapatan tayo eh. Si Duterte, sinusubukan na lang isalba yung reputation ng anak niya, mga kababayan ko, kahit na masunog siya. Ganyang kalupit yung dramang ginagawa nila ngayon. Ganong kalupit yung kanilang ginagawang drama. Kahit na masunog na yung pangalan ng tatay niya, basta mailigtas nila yung anak niyang babae, na tatakbong presidente, ganyan ang gagawin ni Duterte. Alam niyo ang gagawin nito, magmamala Cory Aquino. Magmamala Ninoy Aquino. Yan ang diskarte ni Digong ngayon, mga kababayan ko. At kung sakali man, doon, mga kababayan ko ha, knock on wood, Knock on wood ah. Mga kababayan ko, knock on wood ulit. Huwag naman sana. Kung sakaling kamatayan ni Duterte yan, mga kapatid, ang mangyayari nito, mga kababayan ko, mas lalakas po yung sympathy ng tao kay Inday. Yun ang totoo doon, mga kababayan ko. I know, Duterte kaya niyang gawin yung gawain na to, mga kababayan ko, para lang mailuklok yung anak niya, mga kababayan ko. Ganyan ang gagawin ni Digong. Sa ngayon, sinasakyan ng mga DDS yan, sinasakyan ng mga taga-suporta nila yan, yung dramang ginagawa ng mga Duterte. Oh, totoo lang, tuloy.
Para sa pagdinig, personal na rin siyang inabutan ng imbitasyon ng House
Anyway, that is a personal na pagbibigay ng imbitasyon. Alam nyo, inilaborate ko lang sa inyo yung ginagawa ng mga Duterte ngayon, mga kababayan ko, sa bansa natin, ha. Nilaborate ko lang din, ha, para maintindihan po ng taong bayan to, mga kapatid. No? Para maintindihan po ng mga kababayan natin yung ginagawa nila. Hindi po to basta best actor lamang o drama pang teleserye, mga kababayan ko. No, hindi lang po ito pang best actor. Talagang sinasakyan nila yung mga pagkakataon na yan para mga kababayan, para lamang sa kanilang pangsariling interes mailusot. Tandaan nyo, si Digong ha, tandaan nyo to, si Digong, ginagawa niya ang lahat. Wag lang madiin ang kanyang anak na babae sa pagkakataon na to. At gagawin ni Digong lahat, mga kababayan ko, para lamang wag maungkat yung mga perang hinahanap kay Inday. Gagawin niyang sakyan ang lahat ng issues para matabunan. At tingin ko naman, mga kababayan ko, and based on my own analysis, ganyan ang diskarte nila, mga kababayan. At di po ako nagtataka at di ko rin masasabing nagtatagumpay sila ngayon, mga kapatid. Sapagkat nabubuking po ng taong bayan ang kanilang ginagawang garapalang pagpapasakay na naman sa mga Pilipino. Ito po ay hindi banat kundi pagmumulat lamang sa mga tao na naniniwala pa rin sa hindi maganda at hindi makatao at hindi progresibong pamumuno nila sa bansa natin. Mga kababayan ko, panahon na para imulat natin ang ating mga sarili at ang ating mga isipan, mga kapatid. Anyway, mga kababayan ko, hindi ito yung portion na gusto nyong makita, I know. At hindi ito yung gusto nyong makitang imahe nila. Kung inaakala ninyo, mga kababayan ko, na kayang tabunan ni Inday Sara ang question at panahon tungkol doon sa hinahanap sa kanyang mga pera at matatabunan ito ng Quadcom hearing at maisasalang at isasangkalan na naman ni Duterte ang kanyang sarili, ay hindi po ako ang nagkakamali dito. Uungkatin at uungkatin pa rin yung tungkol sa pera na nawawala ng pera ng taong bayan.
Nais ko lang pong ibalik sa mga naniniwala sa mga Duterte. Nung panahon po ni Pangulong Bongbong Marcos na dinadarag po siya ng isang vlogger sa ibang bansa at sinasabing nangangamkam ng pera ang pamilya Marcos, nangangamkam ang pera ang First Lady, nangangamkam ng pera ang PCSO chairman na si Mel Robles, at samantalang sinasabi na na pera daw ng taong bayan yon. Ito po ang tanong ko, no, babalik ko po sa kanila. Hindi na po uubra yung mga drama effect na ginawa niyan. Kung may kasalanan talaga si Duterte, panagutan niya yan. Pero yung pagtatago niyo ho ng katotohanan tungkol sa pera ng taong bayan, hindi ho titigil ang sambayanang Pilipino at kami dito sa loob ng social media upang hanapin ang dapat hanapin na pera ng taong bayan. Sa panahon po ngayon, mga kapatid, hindi po uso ang magnanakaw, hindi po pwede ang mandurugas at nagtatapang-tapangan. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas, bawal ang mga magnanakaw, mga kababayan ko. Ako po si Biyahe ni Koy TV na nagsasabi po sa inyo, no, walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino, walang bagong Pilipino kung walang bagong Pilipinas. Sa pamumuno po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., lahat po ay magiging maayos. Kaya sama-sama po tayong babangon muli, mga kababayan ko, sa bagong Pilipinas. Bawal ang magnanakaw!